Followers ka ba ni Angkol? <laughs> Nakapalo ka ba kay Angkol? O yung mga nag-request dyan, sabihin ko na yung location. Nasa Balingasay tayo. Kami nag-request dito eh. Yan mga ka-angkol. Mami, pakita mo yung location. Zoom mo yung area. So mga ka-angkol, lalagay ko lang tong sticker na to rito. Kunin nyo na lang. Ayan. O, angkol ah. Andyan lang yung sticker natin. So, unahan na lang. Share mo tong video na to. Dapat naka-follow ka kay Angkol. Unahan na lang yung mga nag-request dyan na dito sa lugar natin. Let's go.
A few moments later.
Ha? Bakit? Ano yun? Galing kang ano, di ba? Arnedo? Oh. Oh ba? Napanood ko agad. Tapos ngayon mo papanoorin. Tapos gagayahin mo na naman yung unang-una. <laughs> Na dumating ka. Oh, ayan na. Maunahan ka na. Oh, sabi ko sa'yo. <laughs> At sa pangalawang pagkakataon, tol, walang iyak ka, tol.
Sayang.
Hindi lang marinay. Pumunta ako ng pakarga ng gasol, nakita ko sila dito.
Ay, ginawa mo na naman yung una. Sabi sa'yo, ginawa mo na naman yung una.
Eh, kakapanood lang dun sa baba.
Sticker ka na naman tuloy. Bawi ka na naman ulit sa susunod. Sabi ko sa'yo, panoorin mo na muna bago ka pumunta. <laughs> Mga ka-angkol, meron nagunahan. At dito tayo, madapat ba, ano, tara. <laughs> Next time ha. <laughs> Paigid tayo ito yan, paigid tayo, siyak. <laughs> So ayan mga ka-angkol, balik tayo kay Madam. Saan kayo galing, Madam?
Balingasay po. Diyan sa likod ng barangay hall.
Yan lang sa likod ng barangay.
Ah, sa likod ng barangay hall. <laughs> So nakanood sila. At syempre, nakuha nila yung sticker. Titignan naman natin ngayon kung nagawa nila yung mechanics natin.
Naka...
Ayun, okay. Nakashare. Oh, nanginginig. Relax! Ako lang to! <laughs> Nanginginig si Madam. So, ayan.
Tapos po ano.
Relax lang, relax. Si Balong lang yan, taga-Balingasay.
<laughs> Si Balong lang yan. Ayan. So, naka-share siya mga ka-angkol. Pakita natin. Ah, wala lang siyang ano. And then, ayan. Naka-following din siya.
Hello, hello.
Wala lang siyang load. Wala siya data.
Naka-wifi kasi kami.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Cheryl Madulid po.
Sa mga ka-angkol, si Ma'am Cheryl, bigyan na natin yung price. <laughs> Hello mo!
<laughs> Kasi mahina. Dapat nagdala ka ng bigas, ay ng isda.
Isda ngayon eh.
Ayan, thank you. Bawi tayo next time. Sige, sige, sige. <laughs> Sige, sige, sige. Ayan, balik tayo kay ma'am. Bigyan natin yung price. So, yan. <laughs> Oh, may pansaing na. Congrats po. Congrats sa inyo. Ayan, sir, salamat po sa ano. Magaling si sir, matalino. Hindi, nakasilong lang kami rito. <laughs> Sa mga kangkol, abang-abangan niyo po kami sa inyong lugar at baka sa inyo naman ang puntahan namin. Mga kangkol, God bless sa ating lahat. Suportahan niyo po si Angkol. Thank you.